Po kami.
Yan nga po yung camera.
Ito po yung part two. So, ayan po yung room na.
Doon po tayo naglaba.
So, uwi na po tayo. Dito po kami naglaba dyan.
Ayun lang yung nasa ulo niya.
Rika, Rizza, Rika, nakakita ba ako?
Yan guys.
Hmm, nakakita.
Napindot ka kaya guys. Part two hindi ako sa Part two. Bye! Thank you sa YouTube. Makikita nyo lalaban ko sa amin.
So, dito kami dadaan.
Kasama ko guys.
Oh my.
First time ko makasama si Joyce. Yeah. Yan guys, mga kap na. Yung kaklase namin daw guys. Sa pink na ba? Yung aming klase. Santa Rita Elementary. Ito guys. Santa Rita Elementary.
Ito siya guys.
Kami nagkakap.
Basahin niyo guys.
Pakibasa na lang po.
Santa Rita Elementary School. Santa Rita, Cabiao, Nueva Ecija.
Guys, napakita.
So, pauwi na kami guys. Saan basa yung palda ko? So, may nakasabay po kami dito. Yung mga dumadaan.
Tumakbo? Ito maganda.
Lag kasi yan.
Wala ka na cellphone yan, bes.
Joyce, dali.
Baby.
Ay! Ay!
Angeline!
Ay, pengi! Ay! Pipicturean din kita. Tingi ako. Diyos ko! Kukunin ko yung sasata.
Si Mamboy guys. So,
Patingin ako ng cellphone mo, ano? Tingka! Ano sabi niya, Tingka? Rika! Ah, Risa pala. Ito yung Rika, yun yung Risa. Risa. Tingin ako sa... Ay, pakita na.
ito yung mga high school guys. Ito. Grade six na kami. Susunod grade seven na.
Hintay kita dito na eh. Nakakuha lang sa'yo sa akin eh. Loko, Risa. Patay na!
Hindi na nga ayan o.
Ay, paano ko pag pinapatay eh?
Video ka?
Hindi ko na lang ipakita.
Yes.
Hawak ko bakit.
Ay, sir.
Tama naman bag ko. Kaya may safety na ako nito.
Na ako mag... Haba na ng sa... Ano ako pera?
Kasi ba yun nandito?
Pang pinanay pera.
Ha?
Pang pinanay pera.
Infinix mo yung iya? Ubus na dito. Ano? Joyce Ann? Joyce Ann? Infinix mo yung kanya? Ha? Infinix? Tatlo yata yung camera niya. Tatlo. Tatlo yung camera niya. Sa akin, dalawa. Ano yan?
Sa akin tatlo, apat.
Diba?
Bale apat.
Redmi?
Ngayong isa mo.
Tatlo.
Yung kanya?
Oppo sa akin.
Maganda yung kanya, oh.
Ay Vivo. Android. Type C.
Na sinabi eh.
May tablet pa siya. Eh, go, ano, Dragonfly.
Luta daet.
Hindi, kasi vlog hindi. Sa kanina, ayan, hi.
<laughs>
Joyce nga. Tapos po-post mo yan.
Kaya kaklase mo?
Apat. Vlog ka pa ba? Pakita nga.
Mary Joy.
Ayop ka. Kape-joke ka.
Uy, vlog yun. Ba't nagmura ka?
Tekno to.
Ay, Tekno.
Tekno.
Ano ba yung cellphone mo?
Ano yan?
Ha?
Tekno. Teklock. Teklock ba?
Tecno!
Nga.
Tek.
Tekno.
Kay Jason, anong cellphone? Tecno din. Lahat yata kayo sa school, Tecno din.
Sabi. Pag ako nagka-cellphone, ko di keypad.
Sa'yo ba ng cellphone?
Walang aagaw nun. O, try mo mag mag-dikipad.
Mary Joy.
Di ba?
Walang aagaw nun. Tatawag-tawag, text ka lang dun.
Uwi na kami guys.
Jade, aka pa din na pag Ay, buta.
So, pauwi na kami guys. Bye.